Hi guys! Gusto ko lamang i-share sa inyo kung paano ang step-by-step na proseso kung paano magpa-verify ng inyong employment contract sa POLO-OWWA dito sa Riyadh. Ang pagpapa-verify ng inyong employment contract ay kinakailangan gawin ng isang naglipat ng kumpanya o nagbago ng kumpanya. Kinakailangan din gawin ito ng ating mga kapwa O F W na nagtatrabaho bilang household worker. At para nga sa katulad ko na naglipat ng bagong kumpanya, ang kailangan nyo lamang gawin ay i-print ang inyong contract na matatagpuan sa inyong Qiwa account. At sa punto nga na ito na kailangan kong i-print ang employment contract through Qiwa, ay nagkaroon ako ng konting struggle dahil sa sandaling i-download mo ito at kailangang i-print, ang lumalabas sa inyong dinownload pag i-preview mo ito bago i-print ay ang full Arabic version ng inyong employment contract sa Qiwa. Ngunit kung inyong i-view ang contract through Qiwa account, makikita mong may English translation at Arabic ito. Ngunit sa sandaling ipiprint mo na ito, ay maglalabas lamang ito ng Arabic version. Ngunit nagawa nito ng paraan ng aming office staff na maiprint gamit ang print screen. Kung ang gamit ninyo ay desktop o laptop ay maaari nyo itong i-print screen. At kung ang gamit nyo naman ay ang inyong cellphone ay maaari nyo rin itong screenshot. Basta't siguraduhin lamang na malinaw ang copy nito pag na-print. At narito yung halimbawa ng employment contract na direktang i-download at ipinrint. Yan yung contract na fully Arabic version. At dahil kailangan nga ng may English translation at ng Arabic version nito, ito naman yung version na ginamitan ng print screen. Makikita mong buong kontrata ay may English at Arabic version nito. At uulitin ko, ang kailangan ninyong dalhing kontrata ay yung may Arabic at English translation nito. At kung inyo nang naiprint ang inyong contract through Qiwa, ay wag na wag din kakalimutang lakipan ito ng kopya ng inyong passport at ikama. At hindi mo kakailanganin ng napakaraming kopya. Ang kailangan mo lamang ay isang kopya ng inyong kontrata, isang kopya ng inyong passport at ikama. At para naman sa ating mga household worker, ang inyong mga kontrata ay maaari ninyong hingin sa inyong mga employer. Ito yung kontrata na ibinibigay sa mga employer ninyo pag kinukuha kayo sa agency nyo dito sa ibang bansa. At kung nawala man ang kopya ng inyong mga amo sa inyong mga kontrata, ay maaari silang humingi ulit doon sa agency kung saan kayo kinuha ng inyong mga employers. At wag na wag din kakalimutang lakipan nito ng isang kopya ng passport at kopya ng inyong ikama. At sa sandaling mayroon na kayong kopya ng inyong mga kontrata, kopya ng inyong passport at ng inyong ikama, ay maaari na kayong pumunta sa POLO-OWWA office kung saang bansa man kayo naroroon. At ang contract verification ay ginagawa ng mga naglilipat ng kumpanya o di naman kaya ay ang mga pabakasyon. Kinakailangan nitong gawin para ma-verify ang inyong kontrata. At habang kayo nga ay nasa POLO-OWWA para magpa-verify ng inyong mga kontrata, ay maaari na rin kayong kumuha ng inyong O A C at magbayad ng inyong O W A membership. Ito ay kinakailangan gawin ng mga nagbabalak magbakasyon. Pero kung ang balak nyo lamang ay magpa-verify ng inyong kontrata, ay maaari nyong gawin ang ibang dapat gawin sa P O E A office sa inyong mga probinsya o sa inyong lugar. At para naman sa mga umiiwas sa mataong oras, piliin ninyong pumunta mga alauna ng hapon o di naman kaya alas dos ng hapon. Ito yung oras na wala na masyadong tao. Meron man pero hindi ito gaano ka-crowded at hindi mo na kailangang magantay sa labas ng opisina nila. At sa inyong ang pagpasok ay titingnan ng security kung ano-ano ang mga dokumentong inyong dala. At pagkatapos ay ituturo kayo patungo sa direksyong kanan. At sa gawing kanan ay naroon ang reception. Sila ang titingin ng iyong mga dokumento kung mayroon bang kulang o wala. At pag kumpleto ang dokumentong inyong dala ay bibigyan kayo ng O F W Pass Form at inyong i-fill out ito. At pagkatapos ma-fill out, bumalik ulit sa reception at humingi na ng number. At pagkatapos ay antayin ang inyong number na mag-flash sa screen. Ang Windows seven ay for contract verification. At bago pa man mag-flash ang inyong number sa screen ay mas mainam na ihanda lahat ng dokumento na kailangan at maghanda na rin ng forty riyals. At pagkatapos ngang ma-verify ang inyong kontrata ay lilipat naman kayo sa Window ten. At ang sa Window ten naman ay para magbayad ng O W A membership. At sa Window ten ay bibigyan kayo ng O W A form kung saan kailangan nyo itong i-fill out. At pagkatapos ay bumalik kayo sa Window ten para magbayad ng inyong membership sa O W A. At pagkatapos mo naman magbayad sa Window ten ay bumalik sa reception at humingi ng number para naman ito sa Window six kung saan iaabot mo yung kauna-unahang form na fill out mo. At ito naman ay para sa O E C o balik manggagawa. At pagkatapos mo naman sa Windows six ay you're good to go na. Maaari ka nang magbakasyon at makapiling ang mga mahal mo sa buhay. At shoutout nga pala sa lahat ng mga staff ng POLO-OWWA dito sa Riyadh. Hindi man ganun ka-smooth ang flow, masasabi ko pa rin maayos ang kanilang serbisyo sa ating mga O F W. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong serbisyo. At naway ang videong ito ay makakatulong sa ating mga kapwa O F W. Maraming salamat!